Mga bes, nagaulan. Nagaulan? Umuulan dito na side.
Nagaulan. Cotabato ka na sana.
Umuulan po dito, going to work. Pero umuulan.
Takbon.
Ang anak kong damulag.
Bon.
<laughs> Hindi kami kasya sa maliit na <laughs> payong. Sao na ni. Hello mga bes. Going to work.
Oh no, raincoat.
Kahit na umuulan. Bes, payong lang tayo.
Hello mga bes!
Ang anak kong damulag, hindi kami kasya.
Mga bes! Kaluma naman yan, bes.
Pangit ang front cam, bes.
Yelo-yelo ka na, bes.
Rabbit.
Oh, diyan ka magdaan. Kay kabahin
Wala kang tiwala sa Crocs ko. Crocs. Ang sakalam
Ang kalaki-laki pala truck mo.
pag ulan, Crocs. Yan. Oh, damulag.
Mga bes.
Nag-iisang anak na lalaki. Ayan.
Nag-iisang babae.
Bagtasta. Lakad lang papuntang work kahit umuulan. Diba?
Wala ko na kung nakapayong ka, wala.
Lakad lang tayo mga bes kahit na umuulan. Wait lang. Pangit talagang front cam ko ba? Karugtong ng video ko mga bes. Ulan pa rin. Going to work. Lakad lang. Medyo malapit lang. Sayang ang pamasahe. 15 pesos. Pag magsakay ka, doon banda. Pero pag maglakad, going to work, dito na side. At naka-Crocs lang. Basta ulan, Crocs lang ang sakalam. Diba? Yan yung other side. Ulan. Pero dito kami. Ay, kahit umuulan, lakad lang kasi malapit lang. Salamat sa kanya at nakadaan ako dyan. Dyan, oh. Nakadaan ako dahil doon sa payong-payong na yun. Going na. So, okay. Ayan. Side by side.